Mga ka-all goods, pauwi na tayo. Dito pa ako sa lobby. May nagbubuhat pa, may nagtatrabaho pa. Sipag, no? Sipag. Mas mataas pa yung binubuhat niya sa kanya. Siyempre may gamit naman niya, mga ka-all goods. Mukhang maibenta naman, mga ka-all goods. Oh, automatic, no? Susi ko yan, mga ka-all goods. Tara na sa locker, mga ka-all goods. Eh, ito na tayo sa locker, mga ka-all goods. Ang daming motivation yan, no? Yan, basa-basa lang. Araw-araw mo yan makikita, mga ka-all goods. So, kahit saan dyan, mga ka-all goods. May Polish at saka English, oh. Ah, mga ka-all goods, ayan, oh. Tak, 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 tak. Yan, if you never try, you will never know. Oh, di ba? Life, love, love. Enjoy every moment. Oh, di ba, mga ka-all goods? Ayan, oh. Oh. Sometimes you win, sometimes you learn. Ayan, oh. Oh, di ba, mga ka-all goods? Motivation yan, mga ka-all goods. Ah, dito na tayo sa mga locker. Mga locker, locker, locker. Kung nakikita nyo to, mga ka-all goods, ano yan eh? Susi yan ng gate at ng iba pang door, gate tuloy. Sa susi ng mga door yan. Ayan. Except sa room. Ayan. Kasi ba, ano na yan, sa entrance, sa magazine or sa chemical room yan. Tawag kasi nila rito, yung lagayan ng chemical is magazine. Yan. Tsaka yung mga linen, yan tawag kasi nila rito, mga ka-all goods, is magazine, di ba? Hindi ko alam. <laughs> Magazine kasi sa atin, sa Pilipinas, yung magazine is yung babasahin. Dito, hindi. Ang tawag nila sa stock room nila dito is yung magazine yan. Magazine. Nakita kita sa isang magazine. <laughs> Yeah, mga all goods. Yan. Pero to, all goods, personal ko to. Pwede ko siyang iuwi. Hindi ko siya iniiwan sa locker kasi ito, susi ko rin to sa pagpasok mo rito dito sa trabaho. Kaya tinatap ko siya, hindi tinatype. Sa mga goods. Yeah. Kaya lagi ko tong dala. Ayan. All goods. All goods. At dahil malamig na, mga all goods, mag-jacket tayo. Light jacket lang yung suot ko. Hindi yan totally pang winter. Kasi autumn na siya, mga all goods. Kaya sa gabi, malamig na.
Ah, all goods. Ah, ayos buhok. Pwede na yan, wala nang suklay. Tagal na kasi ako hindi nagsusuklay, mga all goods. Since nung nag-start ako mag-wax ko sa buhok ko. Kaya pag tumingin ako sa salamin, kamay-kamay lang. Masarap kasi yung kinakamay, mga all goods. Eh! Okay na. Bagpak, ready na. Lagayan, okay na. All goods. Uwi na. At bukas ulit. Trabaho ulit bukas. Ganyan talaga, mga all goods. Ito lang yung araw-araw kong routine. Para lang akong estudyante. Para lang akong gagambang, mga ka-all goods. All goods. Ready na. Nalak ko na, mga all goods. Uwi na tayo. Nailak ko na. Maganda talaga yung nilalak. Maganda yung dinodouble check ko.
Gago!
Mga all goods. Nag-CR pa kasi ako, mga all goods. Okay. Tingin sa CR. Oh, tingin sa salamin. Ah, yan mukhang yan. Ah, yan mukhang yan, mga all goods. Oh. Alam niyo, mga all goods, kaya ako nagbablog. Remembrance ko rin to sa buhay ko. Ini-enjoy ko na lang siya ngayon, all goods. Hindi ko siya siniseryoso. Wala akong kasama sa locker eh. Yan. Kaya, kaysa may stress, enjoy ko na lang. Ayan po, mga all goods. Oh. Ayan, hanggang dito sa paglabas ko. Ayan, oh. Ayan. Diba? Motivation yan. Araw-araw yan, mga all goods. Ayun. Anyway, ini-enjoy ko na lang siya, mga all goods. As in, hindi ko siya siniseryoso ang pagbablog. Kumbaga, libangan ko lang yun. Kasi yung iba sa Pilipinas, kinakarir. At yung ibang nagbablog naman, kinakarir talaga. Kasi yung iba dito talaga sumasahod. Pero ako, hindi ko ina-expect yung sahod, mga all goods. Gusto ko lang maglibang, mag-enjoy, mga all goods. Pero pindot-pindot mo na, mga all goods. Yan. Ay, nandito yung ano, CQ. Papacheck tayo ng bag ko. Ay, sarado. Ayan. Ate niya yung mga all goods. May nakasulat kasi dito, hindi nyo mababasa. Ayan, dito yung CQ. Pero wala siya. Kaya, uwi na tayo, mga all goods. Pag ganitong Sunday, mga all goods, madalang ako makasalubong ng tao dito sa downtown. Pero pag Sabado, yun. <laughs> Halos kahapon, katulad kahapon. Ang daming tao kasi yung iba nagbabar, yung iba nag-happy-happy, at yung iba, bahala na sila sa buhay nila. <laughs> Yung mga all goods. Kita niyo yung mga all goods, di ba? Halos wala kang makikita sa daan ngayon. Oh, may tao man na yun. Bukas, may tao pa yung, ito yung bar kasi namin, mga all goods. Ayan, bar yan. Ayan, bar yan. Oh. Bar ng pinagtatrabahuan ko. Sa baba kasi, mga all goods, may bar. Sa taas yung hotel yan, mga all goods. Yung taas na yan, yan yung mga rooms. Yung baba, bar. Ah, mga all goods. Ah.
Tawid, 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 mga all goods. Nagbe-blink na, nagbe-blink na, nagbe-blink na. <laughs> At yun na nga, mga all goods. Dating gawi, dating routine. <laughs> Uwi na tayo. Gabi na naman, tapos na naman ang araw. Excited na umuwi. <laughs> Ito lang ang kagandahan dito, mga all goods. Once na natapos yung trabaho mo, uwi na. Yun. Siyempre, pahinga na at bukas ulit. Pero yung iba, mga all goods, nagtatrabaho pa. Kasi nga, gaya ng sabi ko before, mga all goods, ang factory dito sa Poland, yun, 10 hours, 12 hours, madalang magkaroon ng 8 hours sa factory, mga all goods. Siyempre, pag malaki yung oras na pinasok mo, malaki rin yung sasahurin mo. At dito sa amin, dito pag nagtatrabaho sa hotel, katulad ko, minimum hours, 8 oras. Madalang ako mag 12 hours, as in, madalang talaga. Madalas 8 hours, 9 hours. Minsan nga, madalang pa nga yung 10 hours. Yun lang. Kasi nga, depende yun sa occupancy or sa dami ng guest, mga all goods. Siyempre, dahil matagal na tayo sa industriya ng hotel, mga all goods, mas pipiliin ko ang pahinga kaysa yung malaki ang sahod. Although, mga all goods, kailangan nga ng sahod. Pero siyempre, mas mahalaga rin ang pahinga, yung kalusugan ng katawan natin, di ba?
Malaki nga yung sahod natin. Like example, naranasan ko naman yung malaki ang sahod sa hotel. Ayan. Pero mga all goods, mas pipiliin ko talaga yung pahinga. Ayan. Kaya okay na sa akin yung 8 hours, 9 hours hanggang 10 hours, mga all goods. Pero nung nandun pa ako sa kabilang hotel, sa countryside, mga all goods, madalas ang trabaho namin nun, 12 hours. Siyempre, dalawa lang kami. Eh, pero dahil sa pinagtatrabahuhan ko na ngayon, tatlo kami. Yun. Kaya 9 hours, 10 hours, tsaka 8 hours madalas, mga all goods. Ayan. Pero nung nasa factory pa ako, mga all goods, halos araw-araw, 12 oras ang pahinga ko. Ay, oras, halos araw-araw ang trabaho ko, 12 hours. Wala talagang 10 hours, puro 12 hours. Tapos, isa lang yung day off sa isang linggo. Diba? All goods, diba? Ayun yung pinagkaiba ng trabaho sa factory at trabaho sa hotel. Yun. Sa industriya ng kitchen, hotel, yan, mga ganun, mga ganun, mga all goods. Kaya yung iba rito sa Poland, gaya ng sinabi ko na before, naghahanap ng mas magaan na trabaho. Siyempre, pag magaan yung trabaho, less lang din yung oras mo. Pero pag gusto mo ng malaki-laking pera, sa factory. Yun, mga all goods. Kaya iba-iba ang isip din ng tao. Sabi nga nila, respetuhin natin kung ano yung isip ng tao para respetuhin din tayo. Mga all goods, ganun lang yun. Kaya yung iba kong mga kasama, lumilipat pa rin sa factory kasi yung iba, hinahangad nila yung mas malaking oras. Ganun talaga. Pero yung iba kong mga nakasama naman, nagsisisi dahil umalis sa hotel, at yung iba naman, may napuntahan naman na magandang company, yun, magandang agency, magandang trabaho. Pero syempre, hindi pa rin natin masisisi yung iba dahil nga gustong bumalik, hindi na pinapabalik ng kasama namin. Ay, hindi na pinapabalik ng agency. Yun, mga ka-all goods. Kasi nga, once na umalis ka sa agency, malabo ka nang bumalik, mga ka-all goods. All goods. Yun. Kaya sana, pag aalis sa isang lugar or sa isang company, sa isang trabaho, pag-isipang mabuti. Huwag pabigla-bigla, mga ka-all goods. Sige na, nandito na ako sa accommodation namin, mga all goods. Good night!